Ito na po ang aking pangalawang attempt. Jervin, bilisan mo, baka yung puwit mo madali ko. Yan. Okay. So, ayan na.
Unat ka muna, sir.
Kailangan magandang tingnan, ha. Okay.
Unat ka muna, sir. Unat.
Uunat na tayo. Ayan. Okay.
Yun.
Oh,
Oh.
boom! Boom!
Wow! Subscribe kayo! Subscribe kayo! Subscribe!
Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po! At ano ang video natin sa araw na to? Ito yung vlog number 2 dito sa aking ginagawa kong pana. Ayan! At alam nyo, titestingin ko to ngayon kung ito ba'y <laughs> pwede obra. Pero syempre, ang gagawin ko muna ay gagawa ako ng yung aro, yung palaso. Okay? Kaya samahan nyo ako, gagawa ko ng aro, then titestingin ko na. Kaya let's go, let's go! Ito siguro pwede na to. Yan, di ba? Yan. Tama na. Ay, aray. Ay, stop. Na, nakagawa na ako ng aro. <laughs> Ngayon, siyempre, titignan ko kung uubra to. Ha? Testing muna. Kung po pwede.
Pwede na. Okay, so samahan nyo ako. Ngayon, gagamitin ko to. Magpa-practice ako pumana. Okay. Ito na mga ka-okay. <laughs> Magpa-practice ako pumana. Okay, halika, Jermin. Yan. So, halika, dito ka, dito, dito. Yan. Tayo ka dyan, ha. Tatayo ka dyan. Tapos, ang taas mo naman, sobra yatang... Upo ka lang, upo ka nga. Yan, upo lang, yan. Yan, okay. So, siguro, pwede na yan siguro yan, no?
Sir, gusto ko sir dito.
Yan. So, kailangan dito para ito yung tatamaan natin.
Ibaba nyo pa ng konti.
Yan.
Yan.
Yan. Okay. So, steady ka lang dyan, ha. Ayan po, ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo itong challenge na to. Napakatinding challenge to. Napakatapang nitong player ko, eh. Ha? Ayan. Sabi ko sa inyo, yan ang isang napakagandang training. Ha? Practicein mo. Yung mga coaches, practicein nyo sa yung tapang ng mga player nyo. Nakita nyo to? Kaya ito, pagpapracticean ko ng pana. Okay. So, ngayon, okay na. <clears throat> Oh, ayan. Oh. Oh, Jermin. Isang tanong, isang sagot. Mahal mo pa ba buhay mo?
Hindi na.
Hindi na, okay. Ha? So, sigurado ka, ha? Pangalawang tanong. Mahal mo pa ba talaga buhay mo?
Hindi na.
Ah, talagang matapang. Okay, so, pwesto na tayo. Okay, ito, last question. Ito na ang huli. Mahal mo pa ba ang buhay mo?
Mahal na. Mahal. Mahal na mahal.
<laughs> Okay, so natakot.
Mahal pa ako mahal sa buhay.
Akala ko hindi mo na mahal ang buhay mo. Sige, sige, okay. Ay, <laughs> okay. Pinanghinaan ako ng loob. Baka tamaan ko eh. Diba? Baka makulong pa ako ng hindi oras. Okay, kids, huwag niyo gagayahin ha. So, ngayon, gagawa na lang ako ng target para pagpraktisan ko sa aking pagpana. Okay? So, eto, gagawa ko. Ayan ang target ko mga ka-okay. Nakita nyo yung gitang yan. Yan. So, siguraduhin, okay. Yan po. Ngayon, makikita nyo kung gaano ako gagaling pumana. Alam nyo, nung bata ako, pinagpa-practicean ko to doon sa probinsya eh. Yung mga bayabas doon sa amin. So, tama ba? Oh, ganyan ba ka talaga kataas yan?
Ganyan lang siya.
Parang ang kanina nandiyan ba yan? Okay. So, eto na. Huwag kayong hihinga. Uy, palakpakan naman dyan. Pag tumama, palakpakan, palakpakan. Yan. Ah, okay mga ka-okay. Ah, pag ito tinamaan ko, mag-subscribe kayo sa channel ko ha.
And click the notification bell.
Okay. Siyempre, click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod. Kasi ito yung vlog number 2 sa aking ginawang pana. Siyempre, may susunod pa. Kaya abangan nyo, okay?
Like nyo na rin yung mga video ni sir.
So, eto na, walang kukurap. Tingnan nyo mabuti. Oy, oy, oy.
Oh, tingnan mo na. Oh. Tingnan mo na, okay ba? Maganda ba okay ba ako sa camera?
Maganda ang view mo dyan, sir.
Mukhang hindi, baka naman mukhang akong ita nito. <laughs> Mukha daw akong tunay na archer.
Mukha kang tunay na archer.
Okay, kamukha ko si Robin Hood. Okay, good.
Mukha mo, sir.
Okay, ready?
O, titignan.
Uy! Palakpakan kayo pag tinamaan ko, ha?
Pero pag di nyo tinamaan,
Papalakpak kami, sir.
Papalakpak kayo!
sir, papalakpak pa rin.
<laughs> Oh, ayan. So, ito na. Oh. Bakit dyan ba talaga? Kita ba ako dyan? Baka hindi ako nakikita, baka hindi
Kita rin.
Kitang-kita, sir.
makikita ng ating mga manonood.
Sir, wait lang, sir. Smile ka muna, sir.
Ngiti ka muna sa ating munting camera.
Okay. So, tingnan nyo itong
Yan.
Ayan.
aking <laughs> challenge.
Subscribe.
At don't forget to subscribe to my YouTube channel, Coach Manny po. Okay? And don't forget the notification bell. Okay?
Pag tinamaan niyo yung gitna, subscribe kayo, ah.
Let's go. Oh, pag tinamaan nyo yung gitna.
Tapos pag hindi tinamaan, like nyo.
Subscribe pa rin kayo.
Oo.
So, ito na ang aking pana. Tinitesting ko na po. Uy, pumalakpak kayo ha. Boom!
Wow! Wow! Tignan natin ngayon.
Ayan.
Yan, tignan natin.
Ayan, nakita nyo mga ka-okay.
Tignan natin.
Oh, yan. Oh, malapit na. Diba?
Subscribe pa rin kayo.
Oh, yan.
<laughs>
Mukhang successful ako sa aking invention.
Next time, DIY na kotse.
Okay, walang kayong hihinga. Ito, gitna na po ang aking target.
Hey.
Boom!
Ah.
Uy!
Oh!
<laughs> Yay!
Oh! Oh!
Okay, tinamaan yung plastic.
Oh! Tignan natin.
Tinamaan yung plastic.
Tignan natin.
Oh, oh, nakita nyo.
<laughs>
Ayun, oh. Ang layo dito, ang layo. Ayun, tama.
Ito yung tinamaan, oh.
Ayun. <laughs> Ayun, ayun, oh.
<laughs> Sir.
Ingay ka, sir.
Okay, sige, sige. <laughs>
Nanonood yung mga viewers natin, sir, oh.
Tama lang, sir.
Okay.
Pitik lang.
Mapapahiya yata ako sa mga viewers ko, ah. Hindi ko kaya tamaan yung gitna. Hindi effective yung pana natin. Eto na po. Boom!
Pa!
Oh!
Wow! Wow, malapit yun, malapit.
Talaga.
Na!
Malapit na, malapit na. Oh, nakita nyo, pangalawa na.
Oh! Palapit na ng palapit.
Okay, so mukhang hindi ko yata talaga tatamaan yan.
Nandito siya.
Ah. Doon ka kaya pumesto sa may ano, <laughs> target ko.
<laughs> Target, sir.
<laughs> Takot. So, eto na. Huwag kayong hihinga mga okay, eto na po. Boom! Uy!
<laughs>
Nagkamali.
Palpak na naman. So, eto.
Nagkamali.
Ayun na, tatama na talaga yan kanina.
Eto, siguradong tatama na to. Ewan ko lang kung hindi to tamaan ngayon. Ayaw mong matamaan ha. Hindi ko matamaan yung gitna eh. Eto po mga ka-okay. Tingnan natin kung hindi ko tamaan to.
<laughs>
<laughs> Tingnan ko lang kung hindi ko tamaan to ha. Ayan ha. Ayan ha, ayan ha. Yung gitna. Nakikita nyo ba? Boom! Oh, bullseye!
Oh!
Eto po mga ka-okay.
Nakita nyo, bullseye. So, ayan ha. Nakita nyo ang bullseye, di ba? So, ayun. Ayun, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel.
And
Dahil nakita nyo naman, tinamaan ko, kaya lang hindi gitang gitna. Pero next time, papakita ko sa inyo na tatamaan ko na yung pinakang gitna. Pero at least yung nasa gitna. Okay? <laughs> So, oy, yan, tingnan mo yan, yung pogi na yan. Okay, kaway. Ayan, kaway ka, kaway. Cameraman. Ayan po, yan. So, maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Stay safe. Bye!